Pagkahuman sa among kasal, magkailangan magdog mi ana pauli. Sunod, pagkaugma ipatawag tanan ijang giminjo, diyan na himuon nga counseling nga moingon sila nga kailangan imo na nang kwaon ang imong asawa kay authorized na nimong kwaon kay minjo naman mo.
So after sa kasal, kailangan sila magsiping.
Sa pagsisimula ng pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, naging emosyonal ang ilang menor de edad na tumestigo laban sa lider ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na si Jay Rence Quilario o mas kilala bilang Senior Agila. Gaya ni alias Jane, 15 taong gulang, na sapilitan umanong ipinakasal noong 14 na taong gulang pa lamang siya. Kwento niya sa pamamagitan ng kanyang abogado bilang interpreter, si Senior Agila umano mismo ang pumipili ng mapapangasawa nila. Ipinapalista umano ang lahat ng mga babae edad 12 pataas at ipinakakasal sa mga lalaki edad 18 pataas.
So hindi daw sila pwedeng humindi dahil Diyos naman daw kasi ang nagsasabi na yun yung pares nila.
Pagkahuman sa among kasal, magkailangan magdog mi ana pauli. Sunod, pagkaugma ipatawag tanan ijang giminjo, diyan na himuon nga counseling nga moingon sila nga kailangan imo na nang kwaon ang imong asawa kay authorized na nimong kwaon kay minjo naman mo.
So after sa kasal, kailangan sila magsiping. At sinabi daw ni Jey Rence na pwede authorized ka ng kunin or rape yung ano mo, yung wife mo kasi kasal naman kayo. So sinasabi na nagkakasala sila pag hindi sila pumayag na i-sex ng kanilang mga husbands, Your Honor. Kakausapin sila, Your Honor. Sasabihin na maimpyerno sila pag hindi sila pumayag. Kung hindi sila susunod, mayroon silang paddle, may ruleta, at restricted, Your Honor.
Pero Renz, bakit ka ba tumakas sa kapihan?
Kay wala may eskwela sa karon bisag 12 yung edad, di pagyabo ko ibubusuhat.
Wala kasi silang pag-aaral, Your Honor. At 12 na yung edad niya, hindi pa siya marunong sumulat.
Kanang mga kuan, nganang mga bataa, nanghambog na na, sir.
At ito mga bata na ito, nagyayabang lang.
Nanghambog na ng mga bata. Ang pagkanan na, sir, si Delito kay nan siya kasuko sa among grupo sa bayanihan.
Mga bata ba pwede mag-aral habang sila ay nasa loob ng kapihan? Pwede silang lumabas, mag-aral sa baba?
Pwede. Pwede, pwede, sir. Pwede. Walang pumipigil sa kanila.
Walang pumipigil.
Opo.
E paano mo ngayon, paano itong sinasabi nila na hindi sila makalabas?
Hindi po yan totoo, sir.
Nangyayari po ba ang child marriages sa Kapihan, Senior Agila, Mr. Quilario?
Hindi po nangyari.
Madam Senator, as far as I do not know anything about mayroong ganyan nang nangyari sa Kapihan. Walang child marriage sa Madam Senator. Kasi po, kung meron, dapat yung mga parents mismo magko-complain kasi mga anak yun nila. Wala po.
Mayroon bang child marriages sa Kapihan?
Wala po, ma'am.
Kalaki-laki na sweldo ng pulis. Sayang. Di ba? Bago lang in-increase ni dating President Duterte. Bakit kayo umalis sa serbisyo? Bakit kayo nag-awol?
Malayo kami sa aming pamilya saka kaming mag-asawa na desisyon na namin na dahil doon sa minsan lang kami naka ano sa isang nakakitaan sa pamilya, na isipan ng aking asawa na kami, ako po ay huminto na bilang isang ano miyembro lehitimo na ngayon. Ang mga pinaratang nila sa amin doon sa Kapihan, wala po ang katotohanan.
Hindi po yan totoo, Your Honor. Gawa-gawa lang po yan nila at saka madali lang nilang identify kami paratangan kasi kami dati kaming pulis. Wala kaming ginagawa. Kung umalis man kami sa serbisyo, dahil lang talaga sa pamilya namin gusto namin mapalapit, walang selosan at happy po kami doon.
On personal note, malaking insulto po sa amin na tinatawag po kami na kulto. They are very God-fearing. They are well-respected po sa community. So kami po, pinalaki po kami ng tatay namin na may takot po sa Diyos.